Hello, good morning ulit mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko din po, OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Good morning. Ang topic natin ngayon, itong 300 Afghanistan nationals nasa Pilipinas na kahapon na balita ito, no? At pansamantala lang daw kuno ito sila. Pansamantalang mananatili sa bansa habang hinihintay ang US visa. <laughs> Ang tanong, magkakaroon kaya sila ng US visa? At paano sila nakapasok sa Pilipinas? May mga visa ba ito sila or entry visa na pumasok sa Pilipinas? Yan ang tanong. So, ayon dito sa balita, dumating na sa Pilipinas nitong Lunes, Enero 6, ang tinatayang 300 Afghan nationals na pansamantalang yun nga manatili daw sa bansa habang hinihintay ang kanilang US visa. According to sa ibang mga reports ay 50 days lang daw magstay ang mga tao na to sa Pilipinas. According sa mga, of course, mga officials ni Bongbong Marcos. Really? 30 days or 300 years sila dyan titira. Panghabang buhay na ang mga yan dyan. So, sabi pa dito, ito, <clears throat> ayon sa Department of Foreign Affairs. So, yun. Pansamantala ha, bantayan natin, 40, 50 days, kahapon yun, January 6, o February 6, 30. So, by next month, katapusan, wala na sila dyan. We will see. Ayon sa DFA, dumating sa bansa, ayun, nabasa na natin to. Adi pala, yun. Ang Afghan nationals para sa pagproseso ng kanilang US Special Immigrant Visas na kinakailangan para sa kanilang paninirahan sa US. Eh, bakit hindi na lang sila galing sa Afghanistan, dalhin ng <clears throat> eroplano, kunin sila doon ng US, tawag dito, na eroplano at dalhin diretso sa Amerika? Bakit kailangan pa idaan sa Pilipinas at talaga sa daming bansa na ASEAN o daming bansa sa Asia, Pilipinas talaga lang ang pwede silang pumasok? Oh. Bongbong Marcos, magkano ang cash? Sunduan ninyo ni Joe Biden, nila ni yung maitim na matangkad na kanyang ano doon, Ang pangalan ng putang inang yun. Nakalimutan ko. <clears throat> Na laging pabalik-balik dyan sa Pilipinas. Ayan. Eh, magkano ang kasunduan ni Marcos Jr.? Oh, baka yung kasunduan dito, magbigay ng base militar ng Amerika, ng EDCA site sa Pilipinas, naglagay doon ng supersonic missile. Ngayon, papasok ang Afghanistan doon ng mga nagtatrabaho ng 2 dekada mahigit doon sa US Air Force sa Afghan, kapalit ang pag-erase or pag-delete ng mga kaso ng mga Marcos sa US, pagbalik ng mga ninakaw ni Marcos Sr. na mga kayamanan, pera ng mga ninakaw sa Pilipino, sa bansang Pilipinas at doon tinago. Baka ito yung kapalit. So sabi pa dito, eh, saan na ba ito ako? Inaasahan ang pananatili ng 300 Afghan nationals na higit kalahati sa kanila ay mga minor de edad sa loob ng 59 days. 59 days. So, 2 buwan pa. <laughs> Hindi pala 50 days lang kasi 59 days. Hindi pa sinabing 60 days. May paano pang papyo pang nahiya pa talaga, no? Para Pinoy talaga, no? Matatandaan ninyo sa mga handaan kapag hala, kain ng kain. Tapos pag may natira dyan, halimbawa lumpia. <laughs> Or kakanin, puto, kutsinta, kung ano-ano pa. Pag may natira dyan, wala nang pupulot. <laughs> Ganito din to eh. Putang inang yan. Oh. 59 days daw, habang hinihintay ang kanilang US visa kung saan pinagkalooban sila ng DFA ng Philippine Entry Visa. Oy! Binigyan pa ng Pilipinas ng entry visa. Ang galing ng ating <laughs> gobyerno. Kamatis nga, 400 na ang kilo. Yung sili at saka yung tawag dito, bell pepper, yung atsal kung sa Bisaya pa. Tag 600, 700, 1,000 na ang kilo. Aba, ang hirap ng buhay ng mga Pilipino, hindi nga masolusyonan ng Marcos Jr. Administration, nagpapasok pa kayo ng another palamunin ng gobyerno or palamunin ng mga taxpayers. Tingin ninyo?
Amerikano ang magpapakain sa 300 Afghan nationals na to. Hindi. Yun ang EDCA base militar ng Amerikano na apat dyan na tawag dito. Binigay ni Bongbong Marcos according mismo kay Imee Marcos. Tayo mga Pilipino taxpayers ang gagastos sa pagpapagawa ng kanilang mga facilities dyan sa Pilipinas at tayo din ang magbabayad ng kanilang tubig, kuryente at mga tauhan. At hindi Pilipino yun. Mga ibang lahi din, Amerikano. Tapos ito na naman ngayon, may 300 Afghan nationals. Putang inang administrasyon talaga na to. Hindi mo talaga maano. Dahil sa kakasipsip sa Amerika, pati gabinete, sumisipsip sa bayag at tumbong ni Biden. So ito yung nangyayari. Mahal na nga ang bilihin, maraming mga Pilipino ang halos wala nang kinakain, nagpapasok pa ang putang inang administrasyon ni Bongbong Marcos na to ng mga palamunin ng taxpayers. Oh. Sa gitna ng pagkabahala ng publiko sa national security ng bansa, nilinaw ng DFA na nag-issue sila ng naaangkop na Philippine entry visa alinsunod sa kasalukuyang mga alituntunin at regulasyon. So paano kung hindi sila bibigyan ni Trump? Paupo na si Trump ha. 2 weeks na lang. At alam naman natin na si Trump ay, kung doon nga sa kanilang bansa, sa Amerika, palalayasin nga niya doon yung mahigit ilang daang libo yun ng mga immigrants doon o mga illegal immigrants doon. Tapos magpapapasok sila ngayon nito. Tingin ninyo talaga? Really? Tapos ito pa, all applicants completed intensive security vetting by Philippine National Security Agencies. Kaya ito eh, <clears throat> ito yung rason din mga lalabs, mga bayots, kung bakit tinanggal agad-agad ni Bongbong Marcos si VP Sara bilang membro ng Security or National Security Council na yan, damay si dating Pangulong Duterte, si Gloria Arroyo dinamay din, at si Erap Estrada, para hindi na malaman ng mga ito kung ano yung ginagawa ni Marcos. O see, tingnan ninyo. Pagkatanggal lang kay VP Sara bilang miyembro ng National Security Council, nakapasok Ang 300 Afghanistan. Nakalabas ng immigration yung self-confessed killer na si Matobato. Oh, di ba? Ayaw ni VP Sara, tinutulan na niya ito since day one. Nung nagiging DepEd Secretary pa si VP Sara, ayaw niya na papasukin ng administrasyon ni Bongbong Marcos itong mga Afghan nationals dahil ano ito, threat ito sa ating bansa. May banta ito sa atin, no? Sa ating bansa. Dahil nagtatrabaho to sa American government doon sa Afghan. At malamang mga snipers, mga gumagawa ng mga bombang pampasabog, yung mga tatay nito, yung mga nanay nito, dahil mga well-trained na ito doon pa sa Afghanistan. So ngayon, pinapasok ni Bongbong Marcos. Tawag pa dito, oh, yun nga daw na ano, National Security Agencies, sabi ni DFA spokesperson Maria Teresa Daza. They also underwent full medical screening prior to their arrival in the Philippines. The processing of each applicant by U.S. Embassy here in Manila should be completed within that 59-day period. <clears throat> The agreement will cover only a group of 300 applicants, will all of whom should be processed and relocated, removed in no more than 100 days. Ay, naku, mag-abang tayo dito mga lalabs, mga bayots, dahil talagang minimikos-mikos mga lalabs, mga bayots ito ni Bongbong Marcos at nila ni Gibo Teodoro, ni sino ba ito yung humihimod dyan na puwit na ano, dahil may kapatid na nasa court, yung Court of Appeals. Si Brawner, yung di umano'y protector ng mga makakaliwang grupong CPP-NPA. These are not dangerous refugees daw. So, ayon dito sa isang Philippine official, hindi raw ito mga Afghan na dumating sa Pilipinas. Mga hindi daw ito dangerous, <laughs> nakakatakot or delikado. Ay, naku po. These are individuals that had long, extensive, and secure cooperation with the U.S. over the years in Afghanistan, sabi ano ng Philippine official. Sa ilalim umano ng kasunduan ng Pilipinas at ng US, ang US government ang susuporta sa pangangailangan ng mga Afghanistan nationals or Afghan nationals habang nananatili sa Pilipinas. Siya nawa.
Kabilang dito ang pagkain, bahay, medical care, security at transportation expenses. Ay, kwento ninyo yan sa bato. Kung yung, ulitin ko, kung yung EDCA nga eh. Pagpagawa ng EDCA base militar na yan. At ang tawag dito, gastos dyan lahat, Pilipino, mga Philippine government, ito pa kaya? O ito oh. Dahil kay Matobato, nakatakas, natakasan ni Matobato, di ba, yung immigration, another kapalpakan ng immigration bago tayo magtapos. Balita ulit ng Philippine Star. Mainit-init. Ito, 2 hours ago, Shabu, valued at 72.8 million, recovered by anti-narcotics operatives at the Ninoy Aquino International Airport. So ngayon, under Bongbong Marcos administration, daungan ngayon ng mga illegal na mga droga, kontrabando, kung ano pa, at mga taong pinapatakas ng administrasyong ito at pinapapasok na hindi natin alam ay ang NAIA at ang Philippine Postal. Ayun, dahil may binalita si Maharlika dyan. Ang galing. So sana nga, within 60 days, makaalis ang mga Afghan nationals na ito. O, titingnan natin, mga lalabs, mga bayots.